Magandang araw po muli mga sir at uh, welcome back po ulit sa ating uh, YouTube channel. For today's video nga po pala mga sir ay uh, gusto ko lang i-share sa inyo itong uh, kasalukuyang uh, trabaho natin kung saan tayo po ay nagpapalitada. Yan, so bale ito po yung pinapalitadahan natin sa ngayon. So meron lang po akong isang gustong i-share sa inyo at para kahit po paano eh makapagbigay po tayo ng konting ideya tungkol nga po dito sa pagpapalitada. Ayan, so bale ito po pala yung uh, pinapalitadahan natin. Ayan, so ayan, so bale natapos na po natin yung dyan sa may lugar na yan, dito, yung C R at pati doon. So ito lang po yung uh, gusto kong i-share sa inyo dito. Ayan. So kung mapapansin nyo kung gaano po kakapal yung uh, tapal natin dito, nasa two point five inch. Ayan. So kung makikita nyo po dito sa baba, ayan. So halos manipis lang po yan. Ano, nasa one centimeter. So pagdating dito sa taas, yan na siya. Ayan. Gusto ko lang pong i-share sa inyo dito yung mga ganitong nangyayari sa construction, ano? Dahil minsan po talaga hindi natin ito maiiwasan kapag ka ganito po yung uh, pagpe-finishing natin. Kapag uh, nagpe-finishing na po tayo, ito po talaga yung mga uh, nararanasan natin, kumbaga na-encounter natin. So unang-una, uh, bakit ba nangyayari yung ganito? So unang-una po na nangyayari kung bakit uh, nagkakaroon tayo ng ganito kakapal na palitada. So unang-una po dyan, hindi po maayos yung pagkakaasintada ng ating mga hollow blocks, yung ating mga C H B. So kaya ito po yung isa sa dahilan kung bakit kailangan po natin siguraduhin na nasa hulog, uh, nasa tuwid yung ating mga palitada. Dahil dito po, pagdating sa finishing, pagdating sa plastering, hindi po natin pwedeng dayain. Dahil kumbaga po, dyan na makikita yung uh, finishing, yung finish uh, nagawa natin, yung kagandahan ng uh, pinapagawa natin. So dito na po natin uh, mapa-finalize yung finish na trabaho natin. Kaya hindi po natin pwedeng dayain, hindi po natin madadaya yung hulog. Kapag hinulugan po natin yan, kinuha po natin yung pinakamanipis dyan sa baba, hinulugan natin hanggang sa taas, yun na po yung susundin natin. Yan, so katulad din po yan dito sa dito naman sa isang wall, ano. So kuha lang tayo ng metros. Yan, so bale susukatin po natin mga sir, no, para maipakita ko rin po sa inyo yung isang finish nito.
Ayan. So ito po yung finish natin. Ano? So dito po, uh, katulad din po doon, uh, D four na hollow blocks yung ginamit na pag-asintada bilang mga uh, walling dito. Pero ito po yung finish niya. Ayan. So meron tayo dyan six inches. Ayan. So ibig sabihin po, yung finish, yung plaster natin dito, umabot siya ng two inches. Ano po? So ganun kakapal yung nangyari. Kaya kumbaga yung sinundan po kasi natin yung wall, pinakamanipis dito sa baba, kinuha po natin yung hulog niya. Kaya ayan, ayan po yung uh, kinalabasan. Ayan, so balikan po natin ito, itong ating uh, ginagawa dito. So bali ito na lang po yan. Ayan o. So ayun, so yung masasabi ko lang po dito, ganyan yun nga, unang-una, kailangan sa pag-asintada pa lang, siguraduhin na po natin na nasa hulog yung ating mga asintada. Dahil pagdating po talaga sa plastering, yun, doon po tayo makakatipid ng ating semento, buhangin, pati po sa labor, dahil syempre medyo matagal po talagang gawin yung ganito kumpara po doon sa mga uh, one centimeter lang nakapal ng ating uh, uh, palitada. Ano? So doon po, kaya yun po yung isa sa kahalagahan. Ngayon, pagdating naman po doon sa mga nagsasabi na kapag ganito daw na medyo makapal, dayain na lang. So para po sa akin, siguro hindi po natin pwedeng gawin yon dahil unang-una yung gusto lang na gusto talaga natin bilang uh, construction worker, bilang skilled worker, ay talagang dapat maganda yung gawa natin. Ano po, hindi po natin pwedeng dayain. Ano, so mas mahalaga na yung quality na gawa natin kumpara sa magagastos na materyales, dahil syempre po sabihin na po natin na magastos talaga, eh wala, ganun po talaga yung uh, mangyayari dahil yun yung quality na gusto natin. Kailangan maganda, uh, nasa tuwid, tuwid po yung uh, mga gawa natin. Dahil parang syempre parang wala din, parang wala ding uh, silbi kapag uh, hindi po natin sinunod, hindi po natin sinunod yung hulog. Kumbaga sinacrifice natin yung quality, wala, pangit din po talaga kapag uh, nakikita natin na ganyan yung itsura ng ating mga walling, tumba, yan. So hindi maganda yung pagkaka-finish, talagang kumbaga sayang lang yung gawa. Ayun, so sa mga kapwa natin skilled worker o mga mason dito, so isa lang po yung uh, pwede kong ma-share sa inyo. Uh, so dito po, kumbaga kapag ka ganito po yung mga pinagagawa natin, ganito po yung mga sitwasyon, siguro uh, sundin po natin yung tamang hulog ng ating mga palitada dahil kumbaga wag po natin susundin yung mga sabi-sabi na dayain na lang, ano. So, kumbaga dalhin na lang sa daya. Dahil kapag po nagpar- nagpintura na talaga, dun, dun din po talaga natin makikita yan. Na kumbaga kapag ka wala sa hulog, dyan po yan makikita. So Siguro, uh, masabi ko na lang, uh, mas mabuti nang uh, magkaroon sa atin ng kumbaga negative comment na medyo matagal tayong gumawa or magastos tayo sa materyales, sa semento. Ang mahalaga, hindi po tayo uh, magkaroon ng negative comment na pangit yung gawa natin, wala sa hulog. Ayun, so yun lang po yung uh, pwede kong ma-share sa inyo bilang mga skilled worker o mga mason. Ayun, so hanggang dito muna po yung ating uh, video at uh, sana po meron po tayong na-share uh, sa pagpapalitada. Maraming maraming salamat po sa panonood at uh, abangan nyo po yung mga susunod po nating uh, upload.